Kaliwa't kanang insidente ng pagkalunod ang naitala ngayong Semana Santa sa Cagayan. Patay ang 9 na taong gulang na batang niyayang maligo sa ilog ng kanyang mga kaibigan. Nasa frontline ng balitang yan, si Briane Basa.
Naiahon pa ng mga rescuer ang 9 na taong gulang na batang ito pero binawian din siya ng buhay sa ospital. Batay sa investigasyon, niyaya ang bata ng kanyang mga kaibigan na maligo sa ilog sa Santa Teresita, Cagayan. Napadpad siya sa malalim na bahagi nito at tuluyang nalunod. Sa Atimonan, Quezon naman, nalunod din ang 31 taong gulang na si Francis Pasamba. Nakikipag-inuman ang biktima nang bigla siyang pumunta sa pier at tumalon sa dagat. Dahil malakas ang mga alon, hindi na siya nakaahon. Dinala siya sa ospital ng mga rescuer pero idineklara ring dead on arrival. Muntik namang malunod ang isa pang bata sa MagatRiver sa Luna, Isabela. Hindi namalayan ng mga kaanak ng bata na lumusong pala sa ilog si Jacob Pascua, 4 na taong gulang. Mabilis na nakaresponde ang mga pulis na malapit sa ilog at agad naiahon ang bata. Dinala sa ospital ang bata para bigyan ng paunang lunas. Nagbabalita mula sa Frontline, Briane Basa, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag